Yung nanay, oh.
Kaya nga.
Dito ka, Nay. Isisihin na natin, oh. Oh. Nanay, parang Hamas, oh. Oh. <laughs> Parang Hamas, ah. <laughs> Ayan, oh. Dito, mayroon pa daw maganda na yun.
Yung ano na, yung ribbon.
Oh, guys, oh. Lalo, do it yourself to, guys, eh. Oh, dito lahat, oh. Do it yourself. Ito na isa ano to, no?
Kaya pala walang masyadong ano eh.
Ha?
Walang masyadong ano, nagtitinda.
Bakit?
DIY.
Do it yourself to, guys. DIY to, eh. Hindi, do it yourself. Eh, ikaw gagawa. Ano kaya to na yun? Builder's bond sa ano?
Saan?
Sa ano siguro to? Sa aquarium, pandikit.
Ah. Uy, ito, bumili ka to eh.
Ay, ito rugby, oh. Nay, oh, rugby na.
Para dun sa ano mo.
Sapatos.
Oo. Hindi dun sa motor.
Shoe glue. Oo nga, no? Bili mo ko, ma.
O sige, ano mo yan. Akin na.
Meron ba? Baka meron kayo nito sa bahay.
Wala. Wala kami yan.
Oh, ito na yun.
Wala na.
Oh, ito mga tornilyo, guys, oh. Do it yourself nga, eh. Galing, no? DIY to, guys, dito sa ano. Dasmariñas, Cavite. DIY store. Nanay.
Ay, ito.
Parang Hamas, oh, nanay.
Asa? Toy, ano ba yung panghugas ko sa kamay?
Ha?
Yung ganito, oh.
Glove? Anong glove, nay?
Oo. Saan ba pwede?
Pinadala, pili ka lang dyan. Hanapin mo lang.
Eh, kasi papa mo eh.
Kaya mo ka may stress, nanay talaga. Stress ka na naman, eh. Safety Google.
Eh, hindi na pwede sa tubig.
Ha? Ayaw ay pantubig, ayan, oh.
Hmm? Hindi. Meron ako sa bahay.
Ano bang hinahanap mo, nay?
Panghugas ko sa pinggan.
Ay, plastic glove.
Oo.
Ayan, oh.
Ay. Wala eh.
Rubber glove, ayan, oh. Nay.
Ito na lang bayan.
Yan na rubber glove. Magkano? 56. Yung rubber.
56 ba?
Ay, rubber glove yan, eh.
56 lang?
Ay, rubber, oh, 56, ayan, oh.
Eh, ito isa.
Ah, dalawa na kunin mo na, eh.
Ito yung pang shelf, no? Matibay ito, pang shelf. No? Yan, oh. Gaganon mo na yan, oh. Ah, ganun yan, oh, guys. Oh. Bookshelf. Ito pa. Iba-iba yan, eh. Kasi ito malaki, ito. Ito matibay. Makapal kasi yung metal niya, eh, oh. Magkano to?
Magdapat regalo ko kay Alar.
Yeah! Wala, meron pala dito ano, oh. Ayan, oh. Kompleto, oh.
Gian, where are you?
Ah, ito yung mga liyabe, guys. Oh, liyabe, oh. Monkey wrench. Diba? So, update ko kayo, guys, ha. Dito muna tayo.